Hello mga kapilsis! Bukod pala sa pagtatanim at pagluluto, mahilig din pala ako manahi pag sinisipag. Pero hindi po ako professional. Mga basic lang po yung alam ko. Kagaya ng pagre-repair ng mga damit, paggawa ng punda, tapos yung mga simpleng tahi lang. Yung mga ganun lang. Natutunan ko lang po kasi yan sa aking nanay. May makina po kasi kami noon na dipadyak. So, doon po ako natuto. Yan ang lagi kong ginagaya yung mga ginagawa niya noon. Lahat po kami sa bahay marunong gumamit ng makina. Yung makinang dipadyak namin noon, yung kahoy. Alam niyo siguro yun kung meron kayo yun. Ayan, yung mga ganyang basic lang. Hanggang sa, yan, nagkaroon na rin ako ng interest kasi maganda rin kung nakakapag-repair ka or nakakapagtahi ka ng mga gamit nyo sa bahay, di ba? Hindi mo na kailangan dalahin sa mananahi. Laking bagay din na may alam tayo kahit papano, kahit mga basic lang. So, nakakatipid tayo. Libangan ko lang po ito kapag sinisipag ako. Saka pag mayroong tela. Ang mahal din kasi ng tela dito. Kaya libangan lang talaga. Mas magandang bumili ka na lang brand new kaysa bumili ka ng tela. So ayan, nakagawa na ako ng isang punda. Bali, apat pala yung natahi kong punda. Thank you for watching. Bye!